Lumabas ng bahay sila Unggoy at Pagong. Malakas kasi ang ulan at hangin na dala ng bagyo.
Nini.
Maraming ito ng mga bahay na sinira.
Hi guys.
Marami rin itong ibinuwal na mga puno. Kinuumaga ay naglakad si Pagong. Nalungkot siya dahil nakitang maraming sinira ang nakaraang bagyo.
Matigil ka, Sky, pag may tuldok. Tigil ha, may tuldok.
Isang nakabuwal na puno ng saging na ang nadaanan ng paningin niya.
Ang likot.
Naging
Hi. Hi ka dun, hi.
interesado si Pagong sa puno
Hi. Oh.
ng saging. Naisip niyang itanim iyon. Napadaan si Unggoy sa gawing iyon kaya nakita ang buwal na puno. "Akin na lang ito, itatanim ko," sabi ni Unggoy.
Bigay mo naman ang feelings. Akin na lang ito. Itatanim ko ito. Ganun ba?
"Aha! Ako ang una
Nakakita.
nakakita riyan." Reklamo ni Pagong. Kung gayon ang paghatian na lang natin, wika ni Unggoy. Hinati nila ang saging at inuwi sa
Oh, sipon. Kanya-kanyang
kanyang kanilang
bakuran.
bakuran. Itinanim nila iyon at inalagaan. Makaraan ang ilang araw ay namatay ang tanim ni Unggoy.
Oh. Aba, bakit kaya namatay ang tanim ni Unggoy? Naintindihan mo yung nabasa mo, ha? Tatanungin ta mamaya. Yun, sunod.
Ang tanim naman ni Pagong ay lumaki at namunga.
Oh, kay Pagong ay lumaki.
Makaraan ang ilang buwan,
Ayun.
masarap ani ni Pagong habang pinagmamasdan ang bunga ng puno. Pero paano ko kaya pa mapipitas ang bunga? Hindi pa ako.
Eh, hindi magadapa, magabasa, Sky. Hindi ka magdapa.
Nainggit si Unggoy nang makita ang hinog na mga saging. Mabuti ka pa at lumaki ang tanim mo.
Lagyan mo ng feelings. Oh, mabuti ka pa at lumaki ang tanim mo.
Ang itinanim ko ay namatay agad, sabi ni Unggoy.
Ang itinanim ko ay namatay agad. Hindi mo lang yung mga feelings eh.
Ubaw, kinain na niya.
Sunod. Dami ng saging ni ano.
Ni Pagong.
Total,
Tutal ay hindi ko maaakyat ang puno. Maghati na lang tayo sa bunga.
maghati na lang tayo sa bunga. Suhestyon.
Suhersyon in Pagong.
Suhestyon ni Pagong.
Agad umakyat sa puno si Unggoy at namitas ng saging.
Ano? Ganito na. Ano? Yan pa. Kinain na kinain ni Unggoy ang saging.
Kinain ng kinain ni Unggoy ang saging. Hoy!
Oy, tigil ka kasi. Huwag ka mag-feelings. Paano ang hoy?
Hoy! Hoy!
Hoy!
Huy!
Bigyan mo naman ako.
Bigyan mo naman ako!
Oh. Sigaw ni.
Sigaw ni Pagong nang hindi siya binigyan ni Unggoy ay
Bigyan ni. <laughs> Ganti para.
pinaligiran niya ng tinik ang puno.
Ay, pinaligiran ni Ung. Kawawa naman si ano. Next. Dito. Oh, may pantandang padamdam. Paano ang ganun?
Aray! Aray! Aray!
Oo.
Sigaw ng nasaktan si Unggoy. Agad naman nagtago si Pagong. Nagalit si Unggoy. Inisip niya kung ano ang maaaring iganti kay Pagong. Wow.
Lagpas na dito. May tanong ha. May tanong sa dulo.
Alam ni Unggoy na matigas ang katawan ni Pagong,
Ni Pagong. Ya.
kaya hindi maaaring
Pukpukin.
pukpukin.
Ah!
Ah! Alam
Alam ko na.
ko na. Bulalas ni Unggoy.
Lunurin ko siya.
Ko siya. Lulunurin ko siya.
Ano lulurunin ko siya?
Ah, lunurin niya. Kala malunod niya yan si malutang lang yan.
Huwag.
Op! Paano?
Huwag! Takot ako sa tubig.
Oh, may ganun oh. Tandang pananong.
Takot ako sa tubig. Uy, pag mamakaawa ni Pagong pero
Pagong. Ah, luno.
gayong na lang ang gulat ni Unggoy nang matapos ibalik sa tubig ay lumangoy
Hindi ko maklaro yan, baby. Hi! Hi, nice. Hi! Lumango. Lumangoy si Pagong.
si Pagong.
Aral.
Huwag man malamang manlamang sa kapwa.
Huwag lamang sa kapwa. Never, may English pa, oh, never take advantage of others. Oh, tanong, sino-sino ang mga pangunahing tauhan ng kwento?
Never take off. Si Pagong at si Unggoy.
Bakit hindi lumalabas ng bahay sina Unggoy at Pagong?
Kasi may bagyo.
Bakit nalungkot si Pagong nang lumabas siya ng bahay?
Kasi nasira yung puno.
Anong puno ang nakita ni Pagong na nakabuwal?
Puno ng saging.
Nakita rin ba ni Unggoy ang puno?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ano ang iminungkahi ni Unggoy na gawin nila ni Pagong sa puno?
Natian.
Hati sila sa bunga.
Yung kay Pagong ay ano ay
Sa bunga, hati sila ng bunga noon. Hinati nina Unggoy at Pagong ang puno.
Hinilahin? Hinilahin?
Oo. Kung gaya, paghatian na lang natin ang Unggoy.
Kinutsilyuan?
Hinati nila ang saging at iniuwi sa kani-kanilang bakuran. Oh.
Kinutsilyuan?
Hinati nila daw. Tapos hati sila iniuwi sa bahay. Yung kay
Hinila. Ah, kay Pagong. Sa wakas.
Daw. Oh, lumaki at namunga ang kay.
Na, dito na.
Oh, paano yung hati nila? Oh.
Ano? No!
Sa tanim ni Unggoy?
Namatay.
Ano ang aral sa kwento?
Ha?
Ano ang aral sa kwento?
Si Pagong at si Unggoy.
Kung si Pagong si huwag man sa kapwa. Ayun oh.
Hmm?
Huwag man lamang. Kunwari, mas malaki ang sa kanya, mas ano, mas marami. Ganon.
No. Ang sa wakas.
English naman. Ay, marami pala. Ano naman ang nangyari sa tanim ni Pagong?
Hmm?
Ano daw nangyari sa tanim ni Pagong?
Namatay.
Oh, kay Pagong talaga yung nagbunga ng marami, ha?
Ay, na. Unggoy, kala ko kay
Oh, ayan oh. Oh. Ang tanim naman ni Pagong ay lumaki at mukhang masarap sa ani Pagong habang pinagmasdan ang bunga. Oh, nainggit si Unggoy. Si Pagong ang may bunga ng marami, ang nagalaki.
As,
Bakit nainggit si Unggoy sa puno ni Pagong?
kasi lumaki yung ano ni Pagong.
Hindi maabot ni Pagong ang bunga ng kanyang tanim. Kanino siya humingi ng tulong?
Kay Unggoy.
Ano ang ginawa ni Unggoy nang makaakyat sa puno ng saging?
Kinainan yung saging.
Ha?
Kinainan niya saging.
Kinain baga?
Nagpitas ng saging.
Ate, matumba. Ah, kinain na kinain ni Unggoy. Di ba inutusan siya ang akyatin yung saging? Hindi naman abot nito ni Pagong. Kaya, hindi niya natirhan. Oh. Nilagyan niya ng tinik.
Tapos tumago si
Arini muna, hindi ka pa tapos oh. Ano ang nilagay ni Pagong sa ilalim ng puno? Dahil sa Unggoy.
Tinik.
Oh. Dahil hindi kayang pukpukin ni Unggoy si Pagong, ano ang kanyang naisip na gawin? Oh.
Nilagyan niya
Oh, anong ginawa niya? Ano siya, di ba? Hindi niya kayang pukpukin iri at matigas ang katawan. Anong ginawa ni Unggoy kay Pagong? Saan siya nilagay?
tinik sa tubig.
Saan siya tinapon? Oh, binalibag siya sa tubig. Oh. Ano nangyari nang hinagis ni Unggoy si Pagong sa tubig? Ano nangyari?
Nagsigaw si Pagong.
Hindi.
Nag-ano?
Nagaluang yun siya. Oh, kahit ibalibag siya sa ano, ay hindi na siya natatakot kasi nalutang laang yan si ano. Ano ang aral ng kwento?
Ah, wag man.
Ano sa pamilya?
Walang wag man.
Mang manan Kapwa ang sa wakas.
Manlamang sa kapwa.